Good afternoon.
Dabarkads!
Good afternoon.
Welcome to Eat Bulaga! Welcome to Eat Bulaga. Nathan Azarcon, Mark Escueta, Rico Blanco, and Bamboo, the original members of Rivermaya.
Good afternoon, everybody. Maraming maraming salamat. Thank you very much.
Ang Filipino rock band na Rivermaya bumisita at nakisaya ngayong araw ng Miyerkules January seventeen sa noontime show na Eat Bulaga. Sa naging live episode ngayong tanghali ng Eat Bulaga ay muli na naman ngang pinasaya ang ating tanghalian ng mga legit Dabarkads kung saan ay napanood natin ang mga unique at bagong segments maging ang mga kwela at nakakatuwang kulitan moments nila sa loob at sa labas ng studio. Samantala, masayang bumisita at game na game ding nakipagkulitan ngayong tanghali sa mga Dabarkads ang isa sa kilala at sikat na Filipino rock band na Rivermaya kung saan ay nag-perform at umawit pa nga ang mga ito ng iilan sa sikat nilang mga awitin. Hindi naman napigilan ni Maine Mendoza ang magpaka-fangirl nang makita ng personal ang isa sa member ng bandang Rivermaya at iniidolo niya noon pa na si Coach Bamboo. Narito naman ang iilang masasayang kaganapan sa Eat Bulaga ngayong araw, panoorin natin.
Good afternoon.
Dabarkads!
Welcome to Eat Bulaga!
Welcome to Eat Bulaga. Nathan Azarcon, Mark Escueta, Rico Blanco, and Bamboo, the original members of River Maya.
Good afternoon, everybody. Maraming maraming salamat. Thank you very much.
Bati muna kayo sa mga Dabarkads!
Hello, hello, hello. Maraming maraming salamat. Good to see you guys again.
Hi, Mom. O baka may mga shoutout kayo. <laughs> Rico, baka may shoutout ka, man. Hello sa inyong lahat. Long time no see.
Oy! Grabe, it's so great to see you guys performing together on one stage. Once again, congratulations sa inyong thirtieth anniversary in the music industry.
Thank you. Oh.
Congratulations, guys. What can you tell us about your reunion concert?
Yeah. Uh, you wanna do this? I, I got this.
May pick up line kayo.
Okay, okay.
Oh, ano po yun, Lola?
Vic, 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 River Maya ka ba?
River Maya. Ah, bakit?
River Maya ka kasi hinahanap-hanap kita. Boom!
Inala.
Kompleto, thank you po. Eto na, ready. Pantay ang paa. Mataas ang talon, titiklop ang paa pag tumalon. Ready. And Mayor. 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 Tatlo. Manalo.
Taas ang talon!
Hindi tumatalon, ha? Mayor. Manalo. Mayor. Mayor. Manalo. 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 Mayor. Mayor. Manalo. Mayor. Oh, nakaapat. Magandang tanghali po at nandito po kami sa Barangay Cupang, Antipolo City! Hi, Barangay Team Studio, T V J!
Friends!
Hello po mga bossing! Hello! At ito po ang misyon natin sa araw na to. Ah! Tamo!